Magandang tanghali mga idol. Ito, tanghalin tapat at nagbabiyahe tayo. Maynila Libis naman tayo papunta.
What?
Ito na nga pala at napakainit. Kaya pala tayo nagbabiyahe ng tanghali mga idol dahil papunta tayo ng Thanksgiving party ng company mga idol.
What?
Your destination is on the left.
Saan yung parking ng motor? Mga motor?
Saan kayo, sir?
Yan sa may church.
Sa kabila.
Sa, mal- sa malaki? Open? Kabila mo. Dito lang?
Ah.
Okay, salamat.
At dito na mag-uumpisa ang ating party mga idol. Kaya't heto, tamang video na tayo para meron tayong pang-upload kay Boss M.
Oh, okay na, okay na. Oh, okay na. Okay.
Okay mga idol, tapos na ang ating party-party. Hindi ko na binidyoan yung iba para hindi na ganun kahaba ang ating video.
Maraming maraming salamat sa inyo. Mag-ingat po kayo sa pag-uwi. See you next time. God bless everyone. Thank you very much.
Okay mga idol, tapos na. Salamat sa mga pumunta at salamat sa ating mga bossing. Siyempre sila ang dahilan kung bakit tayo narito. Thanks for watching.